Magandang umaga po. Nandito na kami ngayon sa kubo at nagluluto nitong
Ano, nagtakpe?
puso ng saging. Igagataan namin. Ayan. Ayos na ayos ang apoy. Malakas at nilagyan ko nga ng tabing eh, dahil malakas ang hangin. Di tinabingan ko muna kasi dito lang kami sa lupa nagluluto eh. So, ayan. At malapit nang maluto. At mamaya ay atin lalagyan ng gata para makakain na. Ayan oh, ayos na ayos ang apoy. At kuluan-kuluan. At ayan nga oh, hinahalo na.
Libo. Di tumawag.
At marami at sabaw, eh di okay lang yan. Para pag nilagyan ng gata, di dadami pa. Masarap yan. Lagyan namin ng hindi walang mapagkayod, eh di bumili na lang ng Coco Mama. Ayan. Kaya ito. At inihuho na nga ni Bano. Kaya yan. Ang very makakakain na.
Pabango. <laughs>
Ayan. Pakuloy lang ng mga 15 to 20 minutes are.
Amoy niyog.
At ayos na. Timplada na, may sibuyas, bawang at saka paminta na. Ayan. At ayos na ayos ang apoy. Mabaga eh. At ang kahoy niya ni galing pa kay Ray. Shout out kay Ray. Eh, sa taga-Bungahan, si paring Ray Ambay. At yan, luto na nga rin ang kanin. At dito na namin dito sa rice cooker. At yan, nagkukuluan din. At mainin na yan maya maya. So, unting hinga na laang at makakakain na. Ilan lang naman kami ngayon din at puro may mga trabaho eh. So, yun. Salamat sa panonood.